Hi! Welcome to Totikai Vlog. This is Mommy Cherry. I'm with Daddy Ike. Kami lang dalawa. Nandito kami ngayon sa Oxwich Bay.
Switch Bay.
At may dala kaming baon.
Pero, kuan kay hangin kayo.
Ah, <laughs> mahangin sa labas, guys. Ayaw namin kumain ng buhangin. Kaya dito kami kakain sa loob ng sasakyan. Dami naming baon ni Daddy Ike, guys. Oh, yan. Labas ang thermos. At proper cup talaga yung dala ni Daddy Ike. O, di ba? Laban. Ayan, at magkape-kape tayo. Kasi malamig. O, kape, kape, kape. Sana magdala tayo ng kuan. At sana. Ayan oh, ang kape ni Daddy Ike. Kape ko. Magkaiba kami ng kape ni Daddy Ike. Kasi sa kanya, with caffeine. Sa akin, decaf.
Pakita ang view.
Ayan, dito na kami maghapunan ni Daddy Ike for a change. Yan, change of scenery. Sa aking, ang aking baon, kalimbugas with, anong ulam natin, Daddy Ike?
Manok.
Manok, adobong manok. Meron din kaming baon na Fruits para snack sa aming dessert.
Isda.
May atsara. Ayan, ayan guys. Meron kaming baon na tingi. Guess what? Tadaan! Ikog sa pagid, no? <laughs> Ikog sa isda. Ayan, oh, isda. Oops, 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 oops.
Ayan, dati ay ng isda. Ako nakakain sa isda.
Ang isda ni, guys.
Nangangamoy na tayong isda, guys. Okay lang yan. Basta masarap yung ating kinakain. Meron naman tayong pampunas. Meron tayong dalang wipes.
Sabi.
Lam ko kan oh.
Naglisod-lisod rami, guys.
Oh, ngita gyud lisod.
<laughs>
Diyan lang natin lagay yung ating kanin.
Imbis na duka-duka kami, guys.
Ang duka-duka, eh, for change of scenery. Labas-labas naman minsan. Yung aking lagay tayo ng atcharing.
Dala, dala sako.
Atsara. Atsara, ayan oh, atsara.
So, manok oh.
Pickled carrots with pineapple. Gawa ni Mami Cherry. Ayan. Oh, diyan ka muna. Kay Daddy ay white rice with chicken adobo. Paborito ni Daddy ay chicken adobo. With itlog.
May kay guys, adobo.
Ayaw pag ano, ayaw na dito. Okay, kain tayo. Nagdasal na po kami kanina. Kain!
Kain.
Unang subo para sa inyong lahat. Sarap. Adobo, may pritong isda, may itlog, at may atsara. Ay, sulod. Dessert na! Pagkaman sa dessert, snack. <laughs> Ah, di ba? Dessert na. Tapos na ang main dessert. Pagkatapos ng dessert, kape, snack tayo. Oh, di ba?
Okay na.
Simple life.
Yan oh, may kasalan dyan sa unahan. Let's investigate. Yun, so dito tayo sa Oxwich Bay.
Ito, ito, ito.
Ayan, nila dito. So ito po ang buhangin dito sa Oxwich. Ah, brown na buhangin.
Sa kuan sa.
Ayan oh, may nagpicturan doon sa kabilang. So dito kami ni Daddy ay at maglakad-lakad dito sa tabing dagat. Kasi kami ay busog na. Mainit ang araw. The time now is 6:30 in the evening. Maliwanag pa rin. Parang Pilipinas. Pero malamig, guys. Malamig dahil malakas ang hangin. Ay, maganda pala doon, oh. Doon pala may mga kasalan. Yan, oh. Yan, oh, may kasal. Ang lamig talaga, guys. Malamig siya, malamig. Ayan, ito naglasak-lasak tayo sa tubig. Ayan, oh. Marami daw ditong cockles pero bawal ang manguha ng cockles. Hindi ko alam bakit bawal. Marami siyang cockles, oh. Bawal daw magkuha ng cockles. Yung sand ay para siyang quicksand. Uy, Daddy ay palayo di. Si Daddy ay ko. Baka tayo ay abutan ng high tide. Naku. Ay, tama talaga. Malayo ang hunasan, oh. Doon kami nagsimula dyan. Doon ang auto. Tapos dito punta. Ay, may bahay pa pala dito, oh.
Malawak dito, guys. Malawak pero hindi siya walang basura. Yun lang ang maganda, walang basura. Hindi ka makakita ng basura. Ayan, doon ang Torbay. Yung napuntahan namin dati. Marami sigurong isda doon kasi nandoon yung mga seagulls. Pag nandyan yung mga seagulls, nandyan ang mga isda. So, ayan, doon kami galing. Tapos, inikot namin dito. Uy, may ano, parang may yate. May yate, oh. Tapos, dito kami, umiikot kami ni Daddy dito sa medyo dry. Ayan. Tapos, balik kami doon. Doon, nandun yung kotse. Ayan. Ano nakita ni Daddy Ike? Lumakas na ang hangin, guys. Yeah. Dito sa Wales, kapag kami naglalakad, may palagi talaga kaming dalang jacket na may hoodie. Kasi kahit mainit, minsan mahangin, tapos minsan naman nag-change ang weather, biglang umuulan. Kaya be ready all the time. Nung nag-chase kami kay Aurora Borealis, hindi man ako na-expect na magpunta kami doon. Hindi ako nagdala ng jacket. Ay, nagdala ako ng jacket pero walang hoodie. Ang lamig. Tapos yung nakapalda pa ko noon. Grabe ang lamig. Ayan. Ngayon, ready tayo. Oh. May hoodie. Ayan.
Okay. Malapit na kaming nakabalik sa car. Thank you for watching sa aming munting vlog dito sa Oxwich Bay. Bye! Daddy. See you next time.
It's the summertime and the weather's hot. Friends just got here, I can hear 'em.